Nakakalungkot ang naging resulta ng ilang taong pagsasama nila Kristine Hermosa at Oyo Sotto nang dahil sa hindi malamang dahilan, inanunsyo ni Oyo Sotto sa publiko ang hiwalayan nila ng kanyang asawang si Kristine Hermosa. Ayon pa sa kanya ay, wala siyang makukuhang anak sa akin, I will take care of my children without her. Gayunpaman ay marami ang nabuong kwento at haka-haka patungkol sa paghihiwalay ng dalawa dahil hindi binigyan ng kumpirmasyon ang dahilan ng kanilang hiwalayan. May ilang nagsasabi na mayroon ng iba si Oyo Sotto at pinalabas lamang na si Kristine Hermosa ang may mali, at mayroon ding nagsasabi na baka nagkasawaan na kaya ginusto nang humanap ng iba. Ganun pa man, matapos ang mahabang katahimikan, kinumpirma ni Oyo Sotto ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Ayon sa kanya ay, "I decided to end our relationship because of some serious matter na alam ko at alam niyang mahirap nang ayusin. I know na hindi ko kayang ibigay ang lahat ng pangangailangan niya kaya hindi ko siya masisisi kung humanap siya ng iba. Ang hiling ko lang ay maging masaya siya."